Morning, guys! Papasok na po kami sa school. So, time po ngayon is 5:30 na yata, 5:20. Nadaan po muna kami sa tindahan. Bibili po ng babalunin po niya sa school. Ayan po, lagi may pusa dito. Yun. Lakad lang kami papuntang school. Malapit lang po. Oh, ganda na yung estudyante. Morning! Gina, morning na rin. Morning! Kahapon po kasi, nagkuha po, umakyat po kasi yung asawa ko kahapon. Tapos, ang dami ko na palang puting buhok. Umakyat po yung asawa ko kahapon, nagkuha po kami ng malunggay. Napakuha po siya ng malunggay. Sabi ko, "Kuha ka malunggay para gulay po natin bukas." Ngayon siya, ginagawa niya, ayan o, ang gugulo, aga-aga, oh, nag-ano sa malunggay niya. Morning. Sa magandang umaga po. Oh, hello po. Ngayon lang po ako ulit. Nagprito po ako ng isda. Lagyan ko po ng gulay. Lagyan ko ng malunggay tsaka talbos. Ayan po. Nag-ano po kami ng malunggay. Siya na naman po. Anong ginagawa ko, yun din po ang ginagawa. Ayan po, nagprito pa po ako ng isda. Nabili ko lang po. Ilang piraso ba to? Sa dalawa. Tatlong piraso po, 100. So, budget-budget ko na lang po. Tapos nagbili lang po ako ng talbos. Kailangan i-budget namin 1,000 sa isang linggo. Kaya-kaya. Ngayon, hindi po kasi may, ay, wag mo na haluan ng ano, tangkay ng malunggay. Huwag mo haluan ng tangkay ng malunggay. Mahirap po mag-budget, lalo pag kulang pa po yung pagdating po ng linggo, ang dami pong babayaran. So, kaya kaya po yan. Nagprito ng isda. Yung kanina, nagbili pa ako ng talbos, 10, isang ano po, isang tali, 10. Saka kamatis, sibuyas. Saka nagbili rin po ako ng spaghetti niya. Na kakainin po niya ngayong umaga. Oh, dami mong malunggay ah. Tingnan po. <laughs> Yan po ginagawa niya. Pag ano pong ginagawa ko, yan po din ginagawa niya, ginagaya niya. So, nagbili din po ako ng mga asin para may stock po akong asin lagi dito sa bahay. Yun po yung ulam namin ngayong tanghali. Sinabawang isda na may talbos at saka malunggay. Nilagyan ko po ng kamatis saka sibuyas. Thank you sa panonood. Ito po yung isda. Ayan. Sinabawang isdang kinamatisan. Nilagyan ko lang po siya ng malunggay, talbos, saka kamatis, saka sibuyas. Thank you.
Ha? Oh, sarap. Sarap yan?